Behave. Ah. Sige, maglaro ka lang mag-isa. Papagod ako maglaro eh. Sige, laro lang. Laro ka lang mag-isa. Sige na. Ano, pagod ka na? Laro ka na. Yan, sige. Ikaw lang maglaro ha. Mapapagod ako sa'yo eh. Okay, doon ka sa labas maglaro. Sige, laro na. Yan. Pabalik-balik ka lang dito sa kwarto. Ganyan. Papagod na ako, lalabas pa tayo eh. Sige, laro. Please. Laro na. Bilisan mo. O ano, nauhaw ka? Yan, gusto mo maglaro eh. Sige, laro. Sige, laro lang. Pabalik-balik ka lang dito sa kwarto. Saan ka na? Price? Napagod ka na? Agad? Laro. Nyari. Ha? Jump. Jump. Yes. Yan, very good. Jump. Yes. Sige, laro lang. Ayaw ko makipaglaro. Papagod ako sa'yo eh. Ikaw nga napapagod oh. Oh, ano? Pagod na? Sige, laro. Play ka, play. Play, bilisan mo. Play na. Eh, yan. Sige, play. Andiyan ka na naman. Play na. Okay. Jump. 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 Higher. Jump. Higher. Yes, yes, yes. Higher. Jump. Yes, yes. Sige, play ka na, play. Mag-play ka na.
Hindi na dito. Diyan ka na, mag-play ka na. Ang dumi na ng tuhod ko sa'yo. Sige, play. Play na. Saan ka na? Wag yan, wag yan. Ano naman? Shh. Anong ginagawa mo? Wag yan. Play na. Sige. Mag-play ka na. Mag-play ka na, Price. Ano, papagod ka na? Oh. Kala ko ba di ka mapapagod? Ha? Laro. Play na. Yan. Sige, takbo. Run! Ano na? Price. La. Ikaw lang maglaro. Ayaw, ayoko. Play na. Play na. Price? Price? Ano ginagawa mo dyan? Sige, mag-play ka. Ikaw lang mag-isa. Bahala ka mag-ikot-ikot dyan. Saan ka na? Oh, saan ka na? Play na. Oh, uhaw ka na naman. Sige. O ano? Pagod na? Kala ko ba di ka mapapagod? Sige, play. Saan ka na? Saan ka na? Labas. Shh. Labas, play na. Play na, play. Play na, play. Shh. Price. Oh, play na, play. Sige. Ano ba yan? Lalagot ka. Lalagot ka. Ano yan? Huwag diyang basahan, ha?
Shh. Touch. Good. Very good. Very good. Hindi ka naman kumakain ng butter cookies eh. Sinasayang mo lang eh. Ayaw mo rin kumain ng dog food. Catch ha? Catch. Very good. Ayaw mo naman kainin. Nilalaro mo lang yan. Sana? Kinain mo ba? Catch ulit. Unti-unti lang kasi di mo naman kinakain eh. Catch. Ay! Ano ba yan, sablay? Nako. O, tiyan mo. Nilalaro mo lang talaga yan. Ayaw mo kumain ng butter cookies? Ha? Ayaw mo kumain ng butter cookies? Asan na yon? Nilalaro mo lang naman eh. Oh, tingnan mo. Binabalibol mo lang yung ano. Ginagawa mo yung bola yung butter cookies ah. Wala, sige, magpakapagod ka. Sige. Tingnan ko, uhawin ka na naman mamaya. <laughs> Sige, bilisan mo. Dito ka lang sa kwarto, ikot-ikot. Sige. <laughs> Hinihingal ka na. <laughs> Sige, ikot lang. Tingnan ko di ka mahilo. Oh, ano nangyari? Sige. Oh, pagod na? Ha? Pagod ka na ba? Ha, Bryce? Sige, takbo. Takbo. Sige. Yan. Sige. Pakasawa ka. Sige. Takbo-takbo ka lang dito sa kwarto. Oh. Ngayon, magre-relax ka. Takbo. Laro na.
Sige. Huwag yang basahan. Huwag yan. Sana. Pagod na? Huwag yan. Sige, takbo na. Takbo. Sige, ikot. Huwag nga yan eh. Bad yan. Oh, papagod na. Hindi nga yan. Bad yan, bad. Saan ka na? Sige, takbo. Ikot. Oh, tingnan mo, ginagawa mo lang yung bulay yung ano. Ginagawa mong bulay. Asan na? Ginagawa mong bulay yung butter cookies, ha? Oh, catch. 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 Come. Come. Catch. Galingan mo, ha? Ay, sablay. Gagawin mo na namang bulay yan. Tamo? Pinaglalaruan mo lang yung butter cookies eh. Kainin mo. Puta mo, binubula-bula mo lang yan. Ginagawa mong bula yan, ha. Kainin mo yan. Tingnan mo. Wala kang kalaro, mag-volleyball. Kainin mo na. Tamo, ginagawa mong bola yung butter cookies. Ano ba yan? Tingnan mo. Sige, dribble mo pa. Dribble mo pa. Dribble mo. Dribble mo. Sige, oh, yan. Oh, dribble mo, sige. Kala mo lang, hindi ka mapapagod, ha? Sige, dribble, dribble mo lang yan. <laughs> Ayaw mo kainin eh. Sige. Asa na? Sumiksik na dyan sa pintuan. Asa na, price? Kunin mo, kunin mo. Kunin mo, tapos lumabas ka dito. Asa na? Oh, yan na.
Okay, dribble mo yan. Uli. Sige, laro. Wala ka na makalaro. Wag yan. Asan na? Oh, yan. Talaga nilalaro mo lang yung butter cookies, ha. Sinasayang mo lang, ha. Asan na? Di-dribble mo na naman dyan. Ano na? Sus, di maubos-ubos yan. Dinidribble mo eh. Saan na? Price? Kainin mo na yan. Madumi na yan. Sige ka dribble mo. Tapon na yan, tapon. Tapon na yung price. Saan na yung pagkain mo? Natingnan mo, nauhaw ka na. Uhaw ka uli. Asan na? Price. Saan na yun? Saan na? Oh. Pagod ka. Tingnan mo na lang yung butter cookies mo.